Serye ng KimPau ni na Kim Chiu at Paulo Avelino ay ipapalabas na sa Prime Video sa November at ipapalabas pa sa two hundred forty na bansa. Kaya naman ngayon pa lang super excited na ang KimPau panay. Matagal-tagal na rin naman kasi ang huling serye pinagsamahan nila, Talbog. O, ano masabi mo?
Mm, ang pinaan ang last na pinagsamahan nila yung ano, What's Wrong with Secretary Kim.
Yep.
'Di ba parang this year din yun pero medyo matagal na nga dahil nasabik yung mga tao. Although may ginawa naman silang, ah, pelikula yung My Love Will Make You Disappear.
Movie.
Pero siyempre ay inaabangan nila 'tong serye na 'to dahil everyday 'to, eh, 'di ba? I'm sure magna-number one na naman daw, 'di ba?
Correct. At dito, kung daring din si ano, yung role ni Kim Chiu, yung huling mo ginawa niyang serye, eh dito si Kristo, nagpo-pole dancing siya, parang naloka.
Mm. Parang hinubad niya yung kanyang top.
O yung, yung ano, ganun niya.
Hindi, hindi yan.
<laughs> Hindi, hindi yun nga pag nagsasayaw siya, yung nasa likod.
<laughs> Sabi ko kasi gano'n.
Tapos parang natagal yung pero siyempre, ano lang yun eh, yung bumagsak kunwari, suggestive ang dati, bumagsak, ganon.
Dito likod. Oo. <laughs> Oo. Oo, palinawin natin hindi dito ang inalis, ah.
Hindi nga ibig sabihin natagal mo na rin. <laughs> Ibig sabihin yung, yung suot, ha, bumagsak.
Dapat pa gano'n, 'di ba tapit, 'di ba?
Tapos bumagsak. So, tapos parang nanonood si ano, Paulo, parang umii.
Oo, pero ito, oh, curious ako, ano yung ano yung ano, ano yung isang eksena dun na pinatanggal daw ni Paulo? Na dun na lang daw sa dun na lang daw sa serye abangan, sa episode.
O, ganda parang, yes. Kasi parang, di ba, parang ang gusto ni Paulo, dapat ito, wag mo nang ipakita. Parang surprise kung anong gagawin nila doon sa bago nilang serye.
Yes. Correct.
Pero di ba, parang ang role dyan ni Kim Chiu, baka nag-ano siya, nagkunwa-kunwari isa siyang ano, hospitality girl.
Pole dance, parang hindi kaya pole dance?
Na hospitality, nagsasayaw sa ganun-ganun, pole dancing, pole dancing, gano'n.
Pole dancing. Pero hindi naman lahat nagsasayaw doon ay marunong mag-pole dancing.
Pole dancing. Oh, sigurado naman, syempre, kapag ka ikaw artista ka, inaano yung pag-aralan mo mabuting role mo na ibi-, bago ibigay sa'yo, bago mo gawin, kailangan pag-aralan mo, alam mong gagawin mo, di ba?
Oh. Mm.
Eh, ang magaling nga dyan si Kim Chiu, ganun-ganun, pole dance.
Correct.
Parang ang pinakamagaling mag-pole dancing dyan, di ba?
Ciara Sotto.
Ciara Sotto, anak ni, di ba, Sen.
Oo.
Ngayon parang nagulat nga sila, ang mga panay ng KimPau. Wow! Talbo! Parang nagpa-dating na talaga, nagpatanggal.
Dito.
Tinanggal niya.
Okey.
Ah, parang, so abangan niyo po, malapit ito, November. Yan po talaga ang mga panay niya. Super excited nang mapanood ang kanilang serye, ang KimPau.
Emily Gomez, hello. Carmen Dolalas, hello.
Yes. Nanonood dyan, Eva Bautista, Rachel, di ba?
Oo, Vladimir, okey.
Hi, Mil Hi, Bill Libadisas!
Riveline Starsky, hello.
Hello! Ate Lorna Anselmo, si Ate Lolit Ignacio, Ate Remy Nidoy, Ate Teresita Brabin, Ate Tess Inchong, Ate Chona Reyes, hello sa inyo.
Tita Alice Lopez, Eva Bautista, hello sa inyo lahat.
Yeah.